Labanan ang abuso! Gabriela sa Kongreso! Mula pa nung twenty twenty-two, binoto ko ng Gabriela Party List. Intindi ko kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng tunay na representative sa Kongreso.
Dumarami pa rin ang kaso ng mga abuso. Mahalaga na kumilos tayo at huwag nating payagan na tanggalin ang tunay na boses ng kababaihan sa Kongreso, ang Gabriela Women's Party. Kinakailangan natin ng ganitong tunay na tumitindig para sa mga kababaihang, mga anak pawis, mga kababaihang, mga maralita na kinakailangan ng dagdag na boses sa Kongreso para palakasin ang kanilang laban para sa pantay na karapatan.
Alam naman natin na ang nagtatanggol lang sa kababaihan, bata, L G B T Q at bayan sa loob ng Kongreso ng mga nakaraan ay Gabriela. Nananawagan kami sa lahat ng bumoto, lahat ng sumuporta, lahat ng mga nakasama sa kampanya sa buong sambayanan na panatilihin natin ang genuine representation of women sa Kongreso, ang Gabriela Women's Party. Kaya walang bibitiw, tama? Laban, Gabriela! Laban!